Hi there po, may I ask po magkano ang magagastos sa proseso po? Salamat. Ang tinutukoy po niya is ang surrogacy cost. So ilang ulit ko na po itong <laughs> nasagot. Hindi ko alam kung ilang ulit ko pa itong uulit-ulitin kahit naman po napaka-available po niya online. You guys, pwede kayong pumunta sa Google or sa Safari para lamang po i-research kung magkano nga po ba ang surrogacy cost na hindi na po kayo nagtatanong po sa ibang tao. Pero I think natural na magtatanong kayo nga kasi dalawang beses na po namin pong uh, na-try po ang proseso ng surrogacy. And I would just like to say that there's a lot of options about surrogacy kung saan mo ito pwedeng gawin. Pwede sa Ukraine, pwede sa Mexico, sa Colombia, sa U S, and marami pang ibang countries. And ang cost po ng surrogacy ay iba't iba po, depende po kung saan mo po ito gagawin. Uh, also in Russia, I think pwede din doon. Thailand also, but whenever you are going to choose uh, kung saan nyo gagawin ang surrogacy, dapat po mag-research po kayo ng maayos para po alam po ninyo ang inyong mga gagawin. Kasi kami ni Jeff, yun po ang ginawa namin nung nagre-research pa lang kami kasi hindi naman po talaga namin alam ang surrogacy before. You have to do your assignment para hindi po kayo mabigla kung susuungin po ninyo ang prosesong ito. At ang surrogacy process po ay hindi po siya panandalian. Mahaba-haba po itong proseso. So dapat po meron din po kayong mahaba-haba-habang <laughs> pasensya at trust the process, ika nga nila. So ang surrogacy cost po sa U S is ngayon, nung kami po is nag-start lang po siya sa ninety thousand U S dollars up to one hundred fifty thousand U S dollars. Pero ngayon, I think nag-start na po siya ng one hundred thousand U S dollars up to one hundred seventy thousand U S dollars. So pwede po siyang umabot ng five million to nine million na mahigit. Pero ito na po yung whole process. Kagaya namin ni Jeff, kailangan po namin ng egg donor at surrogate mother na magdadala po ng mga embryos namin. So kasama na po lahat doon. Pero gaya ng sinasabi namin ni Jeff, dapat po mag-anticipate po kayo ng mga emergency costs. So pwede pong mas marami pa kayong gagastusin sa sinabi ko. Gaya na lang po kung nagkaroon po ng complication po ang pagbubuntis ng iyong surrogate mother. Pero kung wala po siyang medical insurance, kayo din po ang obligadong bumili to para sa kanya. So even after po manganak po ng surrogate mother, obligado po kayo or responsibilidad po nyo siya until six months. Then after six months po, as long as wala pong naging komplikasyon po ang surrogate mother ninyo, magiging free na po kayo sa responsibility sa kanya. So again, ang surrogacy po ay one hundred thousand U S dollars up to one hundred seventy thousand U S dollars or more po sa U S. So ang aking uh, <laughs> ang aking advice sa inyo is mag-research po kayo. Mag-research, mag-research, mag-research. Nang ulit-ulitin ko kasi nga po, yun po ang kinakailangan ninyo para mas maintindihan pa po ninyo ang surrogacy process. Kasi marami pong available na resources po online para po magkaroon po kayo ng idea or mas idea po sa prosesong ito. Anyway, you guys have a nice day po. Mag-ingat po kayong lahat. Bye-bye.